What's up with you all? Get ready with me. Ay, mali. Get dressed with me! So, ate, samahan niyo ako magbihis ngayon at ang agenda natin today, lumarga. Natapos na ako sa makeup ko and sa hair, ate. For the simple, simple girl lang tayo, living the simple life. And ang gusto kong outfit ngayon is very clean girl lang ang atake. Dahil pupunta kami ngayon ni Kiana sa Tagaytay. So, for the top, ang napili ko is etong parang crop top na parang pa-vest type. This is from Bershka. Okay, ayan yung, ganyan yung fit niya. And for the shorts, I'm thinking kung magda-trousers ako. Like, black na trousers or shorts lang. Hindi ko kasi alam kung mainit ba or malamig ngayon sa Tagaytay. Kaya gusto ko lang din mag-shorts. Ito yung shorts na napili ko. This one is from Lovito. Lovito ba to? Tama. Ayan, this one is from Lovito. So, ano sa tingin nyo, guys? Shorts na lang muna ako. Yung shorts natin. And, huwag natin siya tuck in. Okay, ganyan lang. Very tita lang ang outfit. I'm thinking kung lalagyan ko siya ng belt na something. Well, wala akong mahanap na belt. Ang nakita ko is itong white na parang halos same sila na short. Ano sa tingin nyo? Mag all white ba ako? Or mag-touch of black ako? Ang hirap talaga. Ito yung araw-araw na problema ko. Kung anong susuotin ko kapag may larga ako. Ito yung color white. Ano sa tingin mo? White na lang?
Light. No, I go for sandwich. Mag-black ka na lang.
Black.
Kasi white shoes ka eh.
The final na to, mag-white shorts na lang ako. White top. And for the bag, ang gagamitin ko is ito. I bought this sa Thailand. Very spacious siya actually. Andito na agad yung camera ko and everything. Accessorize lang tayo ng konti. Watch from Fossil. Itong necklace ko, galing to sa friend ko kay Peya. This cute bracelet. Shoes naman, ang gagamitin ko is this Samba. And I bought this sa Thailand din. Girl, don't forget na mag-deo. By the way, ang gamit ko pala is from Kilikilified. Ayan, by Saskin. Kasi, napansin ko dito, parang kahit kinabukasan, hindi talaga pinagpapawisan yung kilikili ko. I mean, pinagpapawisan siya, pero hindi yung sobrang baho. Alam mo yung parang wala talaga siyang amoy. Kahit hindi ako mag-deo kinabukasan, eh okay lang. So, ayan yung ginagamit ko lately. This is from Saskin, guys. Ilalagay ko na lang din dyan sa yellow basket yung link kung saan kayo pwede mag-check out dahil kita ko may mga fake din na ganyan. So ate, mag-ingat kayo kasi yung mga namemeke na ng ganito, baka mamaya mangitim lalo yung kilikili niyo or magkaroon ng something. Last step, ate, bago ako lumayas ng bahay na to, is pabango. So, eto, I got this from Dior. And kita nyo, nagpa-engrave ako ng name ko. And this one. So, magdilina na lang tayo, ate. Clean girl lang yung amoy. Hello, guys. Ayan. Bye!